Mga Cubs, welcome to La Loma!
Ang tinaguriang lechon capital of the Philippines!
Alamin natin ang mga pinaka-the best at patok na lechonan dito sa La Loma.
Nako, siguradong puro bago ang lechon dito kasi La Loma eh.
<laughs> Kaya huwag na natin patagalin to!
Kayang-kaya natin to! Let's go!
La Loma, ang tinaguriang lechon capital of the Philippines. Dito araw-araw ay parang piyesta na may magarbong selebrasyon. Bawat kanto o sulok ng La Loma ay may mga makikita kang nakahilerang lechon. Kanya-kanyang gimmick, may mga nag-iihaw, nagtitinda ng ulam at meron ding nagluluto ng chicharon. Talaga namang malilito ka kung sino nga ba talaga dito ang the best. Kaya para magkaalaman, sugurin natin at isa-isahin natin ang taste test. Umpisahan natin ang food trip dito sa Calavite Street, kung saan matatagpuan ang Ryan's Lechon na isa sa mga nauna sa La Loma. Straightforward ang timpla, may tanglad na pampalasa at syempre may chicharon pa yung kasama.
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
Welcome dito sa lechon capital of the Philippines, La Loma. Para tikman, para tikman natin, tol, yung iba't ibang mga lechon.
Quezon City yan, tol. Mm.
First stop pa lang to ha.
Oo, tol.
Andito tayo sa Ryan's Lechon. Ayun, nasa background natin ang Ryan's Lechon.
Ayan. Malaki itong lechon na kinuha natin, tol.
Oo, tol, isang ano yan, isang kilong slab ng parang belly part yata yan eh.
Mm.
Kunin na natin.
Oh, tikman na natin yan.
Pero ang laki, tol eh. Hatiin natin.
Oo nga eh. Sige, biyakin mo na.
Sana mab mabiyak ko kasi malaki yung buto eh. Ay, nabiyak, tol. Oh, sa'yo na to.
Uy, ang dali kausap.
Madali nga kausap to.
Cheers.
Let's go. Mm, Diyos ko po. Mm. Mm, ang lutong. Mm. Mm. Pag kumakain tayo nito, naaalala ko lagi yung paborito nating lugar.
Ano yan?
Cebu.
Ah, Cebu.
<laughs> Lagi tayo kumakain nito eh.
Mm.
Pero yun nga, yung may kaibahan talaga sa iba eh. Iba yung balat eh.
Mm.
Yung sa Cebu malasa yung balat. Dito, kabaligtaran. Ito yung medyo matabang version na balat.
Mm.
Wala siyang ano, umami ba? Pero malutong.
Tsaka tol, siguradong bago to dahil nakita natin nung nililechon to kanina eh.
Oo, ang dami nga dun eh.
Mm.
Si Sir Ryan kasi, marami ring suki yan. Hindi natin palalagpasin dito sa tour natin, sa mga best lechon sa La Loma, ang Ryan's Lechon.
Mm. Siyempre, kung may lechon silang binigay, meron din ditong lechon sauce, tol.
Mm. Mm. Oo, tol. Ito, buksan natin.
Mm.
Ang ganda ng kulay, tol.
Ayan, oh.
Bestseller din daw yan. Sabay natin kutsara. Tapos sabay natin tikman, tol. Oh. Cheers!
Ayan na, cheers.
Tamis.
Mm.
Ang tamis, pakiramdam pag nasa bibig mo, lapot niya.
Tsaka mainit pa, tol.
Mm-hmm.
Bago rin.
Mm-hmm. Ang gaspang, parang atay. Oo, oh, atay, liver sauce nga.
Eh, tol, bumili naman tayo ng kanin natin. Walang, walang mabibiling kanin dito eh.
Ay, nga pala. Yung kanin namin, mga kabs, nasa plastic labo.
Mm.
Binibili lang sa mga karinderya malapit dito. Kasi lechonan tong mga to, bibili ka lang ng lechon, walang dine-in.
Ayan. Unti-unti lang natin, tol. Ilang stop ba tayo ngayon?
<laughs> Ayaw nga. Preparin lang natin ang ating kanin, mga kabs, dahil marami tayong pupuntahan ngayong araw.
Mm.
Dito ka muna. Doon ka na doon.
Dito ka rin muna.
Ay tol, bukod pala sa lechon ha, meron silang laman loob na pinirito.
Mm.
Parang chicharon ba?
Ayan.
So, meron silang bituka ng baboy. Meron din silang paborito, chicharong bulaklak, o kilala rin bilang tawag na ginabot.
Iyon.
Ito yan.
Eh kung yung lechon, merong lechon sauce. Etong mga chicharon na ganyan, mga ginabot, meron namang namprik, tol.
Mm. Ayan na naman! <laughs> Ayan na naman!
Merong namprik para dyan.
Ang Boy Scout ng Team Canlas T V, laging handa, laging may dalang ganito.
La, siyempre, tol, kahit saan tayo makarating.
<laughs>
Bakit?
Sa bahay yan ah!
Ha?
Pambahay yan!
Eh, ganun talaga, tol.
Dala-dala mo?
Kasi at home tayo eh.
Hindi ko na sabihin ng nakalimutan mo lang, lalagyan.
Ay, hindi. Ready tayo dyan, tol.
Kuha tayo nitong ginabot. Hatiin natin sa gitna, mga kabs. Humiwalay agad, tol, oh.
Mm.
Ang daling biyakin. Mmm!
Mm.
<laughs> Ang sarap sa tenga.
At ang sarap sa bibig.
Mm. Ah, dito wala na ako masyadong i-discuss sa chicharong bulaklak, tol. Kahit anong gawin mo dyan, yun pa rin at yun ang lasa niya.
Oo naman.
Parehas lang. Uy! Uy! May mahiwagang kamay!
Yung kapitbahay.
Nakadilaw!
Yung kapitbahay mo, tol, umabot dito.
<laughs> Umabot ng La Loma. Uy, kapitbahay, grabe ka naman. Mm. Ganun at ganun pa rin ang chicharong bulaklak, mapaibang lugar man yan. Pinirito din pa rin. Siguro nagkakatalo, tol. May mga binubudbud ditong M S G.
Mm.
Papadagdag lasa na rin. Bukod dyan, yun pang ano, yung laman loob.
Mga ano ba yan, tol?
Bituka to, tol. Tapos parang nahiwa-hiwa na siya, kaya ganyan na siya kaliliit.
Ah, mukhang kastanyas na, no?
Ayan. Oo, ang ganda, no?
Mm.
Diretso ko na. Wala mo nang sausawan.
Ako, isawsaw ko na to.
Ay, oo, kailangan mo ng sausawan, tol. Kailangan mo ng sausawan, mga kabs. Kasi wala naman siyang lasa talaga.
Mm.
Pag kinain mo siya. Para ka lang umuya ng crispy mantika. <laughs> Parang ganun siya.
Sakto sa namprik, tol.
Mm. Uy, yumuko yung second angle natin. <laughs> Kakakain.
Nahilo. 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 Inuuna mo pa kasi yung kain mo eh.
High blood agad eh.
Biglang gumalaw.
Napayuko eh. Magsawsaw ka kasi sa namprik. Oh, sawsaw mo sa namprik yan.
<laughs> Kumakain yung muko.
Naka-tissue pa. Parang hindi sa kalsada kumakain.
Wow, kapitbahay! <laughs>
Yun. Okay na, balik mo na yan.
Ganito ang mga lechonan dito sa La Loma.
Hmm.
Bukod sa lechon, minsan may ino-offer silang something pa outside lechon.
Ayun pala.
Ito yon, may chicharon.
Mm-hmm.
So dito sa unang stop natin kay Ryan's Lechon, bukod sa lechon, ayun nga, chicharong bulaklak at saka chicharong bituka. Ano pa kaya ang meron sa mga susunod pa natin pupuntahan, no, tol?
Yun. Ayun ang dapat nating abangan, tol.
Tingnan natin kung ano pa. Sa ngayon, eh, enjoyin muna natin to. Pero hindi tayo masyado magpapakabusog dahil maraming marami to, mga kaps.
Oo, uubusin natin yung kanin natin eh.
<laughs> Let's go!
<laughs>
<laughs> Mm.
Tawid naman tayo sa kabilang kanto dito sa may Bonifacio Avenue para sugurin ang isa sa mga dinarayong kainan at palaging full house tuwing magtatanghalian. Established in the early nineteen eighties, ito ang Pingping's Native Lechon, isang klasikong kainan na may mga ulam na talaga namang nakakatakam, gaya na lang nitong boneless lechon paksiw. Mga lutong bahay katulad ng isda at gulay. Blockbuster din o sangkatutak ang order ng kanilang tingitinging lechon. Ganito karami ang tao dahil resto style, may aircon, may dine-in at siguradong kompleto rekado dito.
Dito naman tayo sa pangalawang stop natin, dito pa rin sa La Loma, tol. Ito naman, bandang Bonifacio Avenue, ito ang Ping Ping's Lechon.
Nako tol, bata pa ako tol, naririnig at napapanood ko na itong Ping Ping's Lechon.
Oh, tol, matunog na matunog nga ang pangalan nito at kumpletos recados dito, tol. Dahil hindi lang lechon ang meron dito. Sa mga oras na to, lunchtime, ang daming tao, ang dami ring ulam.
Mhm. Ano-ano ba itong mga pinagkukuha natin tol?
Eto, meron tayong isang kilong lechon, syempre, as usual.
Mhm.
Pero bukod doon, eh, meron tayong sweet and sour lapu-lapu. Ang laking isda, tol.
Uy! Mhm.
At bukod dyan, meron pang isang healthy chop suey naman, gulay, tol.
Yan.
Syempre, pamartner na rin sa lechon, meron din tayong lechon paksiw. Boneless naman yan, tol.
Ayun, masarap kainin yan.
Lupit yan kasi dire-diretso lang ang kain mo dyan.
Mhm. Et, eh siyempre, unahin natin yung lechon, tol.
Ano bang unahin natin ito? <laughs> Akin ito. Ay, sa bagay nga pala. Lechon nga pala title nito.
Oo, eh. Lechon.
Best lechon, tol.
Oo.
Ping Ping's lechon naman to. Check natin yung balat.
Lechon ng Ping Ping.
Nakachop na, tol, ha.
Oo.
Angatin natin. Tapos, hatiin natin.
Yan.
Ayan.
Cheers.
Cheers! Mm.
Hmm.
Crunchy.
Malutong pa rin.
May uh, konting ano siya, yung, ayun, oh, yung ano sa ngipin.
Hmm.
Parang dumidikit sa ngipin. Yung crispy kasi yung kanina.
Oo.
Pagka ganun mo, sarap pakinggan. Masarap pa din naman pakinggan to.
Eto, eto lumalaban-laban, pero magpapatalo rin naman.
Mm. Oo.
Oo.
Crunchy siya. Mm.
Testingin natin yung laman ngayon, tol. Tapos siyempre, eto may kasama palang ano to.
Ay, may sarsa din sila.
Oo, sarsa. Diretso ko na rito. Uy, iba timpla, tol.
Parang na-curious. Mamaya na nga lang to.
Oo.
Lechon paksiw kasi kukunin ko. Pero sige, ito muna. Ang ganda nga naman, no, kapag pinilas-pilas mo, mouse. Eto, tol, moist talaga, oh.
Oo.
Tapos, gamitan din natin ng sarsa na nakaka-intriga.
Mm.
Mas mataas ang tamis nito.
Oo, iba timpla. Yun naman ang maganda, tol. Kahit na magkakatabi kayo, pare-parehas kayo ng tinda, may meron kayong distinct na timpla dun sa tinda ninyo.
Mm. Mm. Ah. Yun yung game changer nila minsan talaga, yung sarsa. Eh.
Mm.
Parang alam mo yung sarsa na alam natin, na commercialized na yung branded. Sa La Loma din nag-umpisa yun.
Oo. Ha?
Yung mang, mang.
Ah, si Mang!
Mm. Dito din nag-umpisa yun sa La Loma.
Oo, kilala ko yan. Mm.
Ang sikat na sikat na lechon sarsa, Pagdating sa Luzon.
Yan.
Di ba tulad sa Cebu, di ba suka?
Oo nga, tol.
Kasi nga malasa na yung doon.
And speaking, tol, ng uh, pagkakaiba-iba, no, ng mga magkatabing lechonan dito, ang kaiba naman itong Pingping's Lechon, yung kanina kasi may tinitinda sila na chicharon, o kaya yung ginabot.
Mm-hmm.
Dito naman, karinderya style. Ang daming available na ulam dito bukod sa lechon.
Ayun pa nga, tol.
Mm-hmm.
Kanina kay Ryan's Lechon.
Yan.
Pangmasa yun na napadaan ka lang eh. Walang dine-in yun eh.
Oo. Mm-hmm.
Yun ang ibahin mo dito sa Pingping. May dine-in naman.
Yan.
Karinderya na may pagkaresto kasi ang dami talagang nagda-dine-in, ang daming tao.
Tsaka komportable rito kasi naka-aircon kayo.
Mm. Mm-hmm.
And speaking of karinderya, tol, may kanin sila.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Oo, tol.
Yung baon namin kanina na naka-plastic labo, tabi muna natin yun.
<laughs> Oh.
Mamaya na lang yun.
Pang, pang mamaya na yon, tol.
Oo.
Pang mamaya.
Meron tayo isang buo dito.
Ayan.
<laughs> White rice mga kabs. Siyempre pag nasa kainan, maraming ulam, Pinoy kanin.
Ayan. At para alam lang ng mga kabs natin, di ko alam kung nabanggit na natin kanina, lunchtime po ngayon.
<laughs>
Kaya talagang full house po itong Pingpings ngayon.
Time check mga kabs, twelve fifteen as we speak, as we vlog, as we record this.
Yan. Lunchtime.
Ah, dami nun ah.
Yan.
Kuha tayo ng lapu-lapu.
Oo, tol.
Meron siyang mga bell pepper, sibuyas, tapos kurot tayo ng laman, tapos maglagay tayo ng sarsa, tapos ang gagawin dyan, lalagyan pa rin ng konting piraso ng lechon.
Yan. Hmm. Uy, pambira. Kala ko nakatulog ka. <laughs> Ang tagal ng bigit mo. Patikim nga.
Okay yung sauce.
Hmm.
Na ano siya, basta naibabaw pa rin yung sweet and sour siya, di ba?
No.
Mas lamang yung asim.
Hmm.
Lamang yung asim, tapos ang sarap nguya-nguyain ng mga bell pepper. Kasi medyo malutong pa.
Oo.
Yung sibuyas naman, medyo caramelized na, parang malambot na.
Alam mo, tol, lapu-lapu, lechon.
Mm.
Naisip ko tuloy Cebu eh.
Marahil ang mga pubs natin, meron at meron dyan magtatanong, lechon capital of the Philippines, La Loma, Quezon City, hindi ba Cebu?
Oh. Ayan.
Kasi sikat ang Cebu pagdating sa lechon.
Oo.
At masasabi kong best lechon place din ang Cebu talaga.
Hmm.
Yun nga lang eh, may mga parada kasi ng lechon dito sa La Loma, parang every year, parang tradisyon.
Oo.
Kaya siya tinawag na lechon capital at parang nairehistro din, hindi ko alam kung anong tawag doon, basta nakarehistro siya bilang lechon capital of the Philippines dahil sa mga previous na umupo dito sa Quezon City.
Yan.
Yun yun, sa La Loma.
Yun.
Kaya doon sa arko nila, di ba nakalagay, lechon capital of the Philippines. Pero hindi ibig sabihin na ang Cebu ay nakakalimutan natin.
Ayan, oo. Ay, hindi.
Best din ang mga taga, taga Cebu maglechon talaga.
Oo. Ito, ano ba ito?
Ayun naman tol, boneless.
Boneless.
Boneless lechon paksiw. No effort tol.
Ayan, tol. Isang tipak to, tol.
Mm.
Dagdagan natin ito.
Naku, hindi pa nga nakontento.
Ayan. Mm.
Dito muna ako. <laughs> Gulay tayo mga kaps. Gulay, gulay. Sa'yo nakakatakot. Sa akin, nakakatuwa. Dito, may iba-ibang gulay. Iba-ibang lutuing bahay. Dito sa Pingping.
Ang laki ng sinubo na. Hindi na kami nakapag-back to the program. Paano ba to? Ito, bago tayo maglipatan ng mga pupuntahan, mga kabsa.
Ito tulo, ba't nahihirapan mo sa ilalim ka kumukuha ito?
Alin?
Ayan!
Ito?
Oo!
Ayoko kasi ng malaki, tol.
Eh, ba't pinilas mo?
<laughs> Ayoko ng malaki. Kukunin ko na to, papatong dyan.
Ayan.
Lagyan natin ng uh, pahabol na balat. Taob.
Ayan. Tama mo yun, oh.
Hindi, crispy yan eh. Dito tayo sa medyo malambot na mga kabso. Ayan o. Kasi syempre, pinaksiw yan, tol eh.
Hmm, tama. Lalambot talaga yan.
Medyo greasy. Kumbaga mamantika.
Hmm. Oo.
Pero andun yung asim ng paksiw. Kasi kaya nga siya tinawag na paksiw, dapat maasim siya.
Oo.
Yung lasa ng sauce, hindi ito yata yun. Hindi niya kalasa to.
Hindi nga.
Mm, iba to. Yun lang naman. Okay din. Mm-hmm.
Hmm.
Nakakabusog to na, na harap natin doon.
Nakakabusog talaga, tol. Pang ilang lechon na natin ngayon to.
Meron pa nga kasunod eh.
So, may kasunod pa.
Tapos, yung plastic labo natin, doon natin itutuloy.
Ayun. Kasi baka ngayon may mga naghahanap nung kanin natin kanina.
Mm. Mm, baka wala kaming kanin doon. Hindi kami sure kung may kanin doon, pero definitely mga kap, lechon na naman yun.
Oo.
Kasi hinahanap natin yung best lechon. Hindi naman hinahanap, pinagsasama-sama na lang siguro.
Oo.
Pinagsasama-sama natin yung mga best lechon dito sa La Loma. Parang aim namin na magkaroon kayo ng guide pag pupunta kayo ng La Loma kung gusto nyo makatingin ng per kilo-kilo.
Yan.
Gusto, gusto nyo buo, pwede naman, di ba?
Mm.
Mabibili din ng buo dito.
Kaya nga, kung kanina, ang pinuntahan natin, eh, lechon na merong uh, chicharon at ginabot.
Mm-hmm.
Ngayon naman, lechon na karinderya style.
Maraming ulam.
Excited na ako, tol, kung ano yung kaakibat o kakabit ng lechon sa susunod nating pupunta.
Eto na. Hanapin na natin yung kapartner ng isa pang lechon. Basta ito na. Let's go na.
Tara na!
Tara!
Let's go!
Down to our last stop, dito naman tayo sa kalye ng Amoranto. Ang time check natin ay three o'clock P M at unti-unti nang nagkakaroon ng usok at mga nag-aabang na tao. Dito kasi sa lechonan na to, syempre bukod sa lechon baboy nilang tinda, ay may pang-combo din silang iniihaw na mura na mabibili mo sa halagang singkwenta. Ito ang Monchis Lechon na dati na rin nag-viral at na-feature dahil sa mga mura at higanting version ng inihaw na laman loob. Binansagan pa ng giant barbecue dahil sa naglalaki ang atay, bituka, baga, lomo at puso. Pagsapit ng alas tres ng hapon ay nagsisimula na silang maglabas ng kanilang mala dinosaur na paninda. Bukod pa yan sa mga lechon baboy nilang nakahilera. Isa rin to sa mga nakaka-curious subukan kapag bumisita ka sa La Loma at eto na nga, para na rin kaming hinatak ng usok kaya nagpunta na rin kami sa kanila.
Andito na tayo sa ating last stop, tol. Ito naman yung Monchi Lechon na may mala dinosaur daw na giant barbecue.
Kaya naman pala sobrang pamilyar sa akin itong lugar na to, tol. Kasi napanood ko na to dati, na finiture nyo ni Tata.
Tama, tol. Andito pa nga si Tata, no, nung kumain kami nitong mga laman loob. Laman loob kasi to, na mga higante.
Mm.
Tapos yung halaga niya, fifty pesos lang.
Grabe. Hanggang ngayon ba, tol, ganun pa rin ang presyo nila?
Oo, fifty pesos pa din.
Grabe.
At ito yung partner ng kanilang lechon na pwede mo pang bilhin.
Ayun.
Dahil pinag-uusapan natin, ano pa ba ang meron bukod sa lechon?
Mm.
Ito po, may lechon sila at saka giant barbecue.
Ayan.
Dito muna tayo sa lechon, syempre. Dahil nga lechon ang ating topic for today.
Siyempre, yun ang unahin natin.
Kuha tayong balat dito.
Mm-hmm. Ayan.
Ayan, ayan na. Cheers, mga Kabs!
Cheers!
Ito na, pangatlong lechon. Lahat naman malutong, in fairness.
Mm.
Uy, may konting alat to. Sarap. So yung kakaiba so far sa tatlong lechonan.
Medyo may pakiramdam na Cebu, tol. Mm.
Mm, may konting alat siya. Hindi yung alat na natitikman natin doon, pero meron.
Ah, meron.
Meron siya. At disclaimer nga pala mga Kabs, kung may naririnig kayong ingay, ang Monchi kasi ay nasa Amoranto Street, yung parang main road. So makakarinig tayo ng mga sasakyan na dumadaan, mga jeepney, mga motor, mga truck, yung mga ganun.
Mm-hmm.
Oh, tinira na yung ano, laman tol ah.
Eh, titikman ko na yung laman, tol. Kasi natikman na natin yung balat. Ano ba ito? Ah, ito.
Ay, ito, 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 tol. Meron din silang ano, sarsa din na naman.
Ayan.
Tingnan naman natin anong pagkakaiba niyan.
Mm. May tamis din to, tol.
Mm.
Mm.
May asim din.
Mm.
Tamis-asim. Kung yung mga kanina, puro tamis, yung pangalawa natin pinuntahan, yung Pingping, mas tumaas yung tamis, nahaluan ng asim naman to.
Oo, tol. Yung konting alat nung uh, lechon, magandang kombinasyon din.
Mm. Tsaka ano tol, hawak-hawak ko pa.
<laughs> Ito.
Yung kanin natin kanina sa Ryan's Lechon na dala-dala natin, nasa plastic labo. Meron pa rin.
Nakasurvive.
<laughs> Nakasurvive.
Nakasurvive, tol.
Ayos tol, buong araw natin kanin to. Ito, meron lang mga ano, part na, siguro normal naman to.
Mm-hmm.
Pagka medyo malakas yung baga, may mga part na ganyan. Pero tikman natin, sausaw natin. Malutong pa rin naman at hindi pa rin naman apektado yung lasa. Pero so far to, mas gusto ko yan kasi may lasa nga yung balat. Teka, puro tayo lechon, puro tayo lechon.
Mm.
Ito naman tayo, yung isa pang bida sa Monchi.
Oo nga.
Inaabangan to tol, tuwing hapon. Nagpapabaga pa lang ng uling, may mga nakapila na.
Ayo.
Unahan.
Kanina nung in-order yan, tol, nakikipag-agawan pa si camera woman. <laughs> Parang mapaluto lang yan.
Muntik na tayo maubusan tol.
Mm.
Ito kasi yung ano, yung giant talaga mga Kabs. So, tingnan nyo. Oh. Tol, ang laki. fifty pesos mga Kabs. To, baga naman yung sa akin tol. Yung sa'yo, isaw yata yan.
Isaw yan, tol.
Cheers.
Cheers.
Ganito muna, walang sausawan.
Wala mo nang sausawan. Mm.
Oo.
Mm.
Baga. Ito yung ginagawang bop eh. Yung uh, lasa parang inadobo eh. Parang ganun eh. Kaya siguro ganyan naging, naging kulay. Medyo nag-dark siya. Siguro dahil sa toyo o kung ano man yung uh, panlasang nilagay doon. Pero ayan siya. Ayan. May konting laban lang pero siyempre, ganun talaga naman loob.
Tol, speaking of laban, aba, may lalaban dito.
Ano na naman?
<laughs> Ito na naman, tol. Siyempre, lalaban na ng break, tol.
Bago na naman!
Sarado pa yan. <laughs> Hindi yan yung kanina. Gaganon mo lang yan, tol. May magbubukas niyan.
Oh.
Oh.
Ano, magbubukas?
Teka lang.
Oh, di ba? Paki-shake well nga. <laughs> Yan! Buong katawan!
<laughs>
Okay.
Pinag-shake lang, kumembot pa.
Okay, na-shake well na, tol.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Saan available tong namprik, tol?
Perfect na sausawan sa kahit anong ulam, ang Namprik ay available sa Lazada, Shopee at TikTok. Back to the program!
Hindi ko na maintindihan mga kabs, halos pare-parehas sila. Pero meron din lomo, merong puso, merong atay, merong isaw, puso.
Mm-hmm. Ito, ano ba to?
Yan, puso, tol.
Puso to.
Mm. Hindi ko na maintindihan itong mga kinukuha ko.
Ito. Ang lambot ng puso.
Mas malambot to, lomo to eh, oh. Akalain mo may lomo. Laman to mga kabs, ha? Lomo. Lambot lang yan. Ginagamit talaga to pang barbecue. Ewan ko ba ba't singkwenta lang dito kay Monchi?
Tol, pag kumakain ba ng lomo, dapat mabagal lang.
Pwede naman.
Mm, kasi lomo lang siya eh.
<laughs> Mo. <laughs> Pag di mo na-gets yun, it's slow.
Uy!
Uy. Nagustuhan ko yung lomo. Siguro dahil, yun nga, inadobo style. Kahit wala ka sa usawan. Ang late! Ang late ng reaction! Sa slow mo.
Ano daw?
Ngayon lang nagre-react doon sa slow mo.
Ngayon lang nag-react?
Hmm. Ang bagal.
Ganun talaga, tol, pag medyo distracted ka.
Alam ko kung bakit, pero hindi ko sasabihin.
Ayoko rin, hindi, hindi ko na sasabihin kung bakit.
Siya na lang magsasabi nun pagka sinout out niya na. Pakita natin sa camera itong uh, laman ng lechon baboy ng Monchi. Tingnan nyo. Parang ano siya, parang karne ng manok. Yan o. Kasi native eh.
Hmm.
Kumbaga parang sa kutsinilyo, ganyan din kanipis yun, tol.
Ah. May ganun pa pala, no?
Mapapansin mo, native din yung isaw. Manipis eh.
Bakit? Ah, manipis.
Mm.
Ah, ganun pala yun.
Nagustuhan ko tong sarsa ni Monchi, no? Kain muna tayo, tol. Mm. <laughs> Bigla na lang. Kanina yung slow reaction. Ngayon, bigla na lang nandito yung kapitbahay natin.
Tol, bigla na lang mga agaw ng puso na may pana.
Uy! Uy! Pinana ang puso! Mga sa atin natin lang to. In love yun ngayon.
Kaya na pa may kausap yan.
Sorry, nadulas.
Ang bagal pag may kausap.
Oo.
Nahuhuli.
Bagal kumilos.
Marami iniisip yan eh.
Bagal maglakad.
Bagal mag-react.
Talagang mabagal ang lakad niyan.
Oo, tol.
Kumuha ng laman loob eh. <laughs> Bagal lakad niyan.
Bukas walang lakad yan.
Anyway, <laughs> anyway, ito, mga laman loob to, mga kab. Masarap sila, pero wag susobra. Ironic yung payo ko na wag kayo susobra sa mga ganitong pagkain kasi Itong content na to, puro lechon.
Oo.
Pero hindi po namin yung inubos, promise.
Mm.
So mga to, tikim-tikim lang tayo. Tapos ine-explain lang natin at pinaparamdam sa inyo na sinasama namin kayo dito para parang natitikman nyo na rin.
At syempre, tol, ang purpose nga ng mga ganitong content natin, eh makapag-offer ng maraming options, no?
Mm.
Diba, pupunta kayo dito sa area ng La Loma, meron kayong options kung saan kayo pwedeng pumunta. Diba, gusto niyo ng lechon na may chicharon, lechon na restaurant style o karinderya style.
Yun. Mm.
Gusto niyo ng lechon na may mga ganitong uh, mga malalaking laman loob na inihaw. Alam niyo na kung saan kayo pwedeng pumunta.
Eksaktong-eksakto yung mga ginawa natin at pinalabas natin ngayong araw.
Mm.
Ganon yung mga combination nila. Magsilbi sana siyang kahit papano guide, nakatulong man lang sana kami sa inyo kapag ka pumunta kayo La Loma.
Ah.
Pero hindi lang naman tatlo ang uh, okay na lechonan dito.
Ay, oo.
So shoutout na rin natin na hindi lang talaga namin kayang i-feature lahat.
Oo naman.
<laughs> Lalaki yung mga <laughs> kung ano-anong tiyan natin dito.
Oo.
Pero meron dyan, may Mang Tomas dyan, may Bulakenya, may Mang Tony, merong Makis, merong Kaloy Dikang, at marami pang iba mga kaps dito sa La Loma.
Sobrang dami.
Sobrang daming lechon house o lechonan.
Oo.
Pero ito yung mga napili namin kasi gusto namin yung combination at per kilo nila dito pala. Ewan ko kung na-display ko kanina, one thousand two hundred pesos.
Hmm.
So far, ang pinakamura na, na, na puntahan natin sa tatlo, yung kay Ryan. Sa sauce naman, sabi ko nga kanina tol, matamis siya nung una, kay Ryan yun. Tapos kay Pingping, tumaas yung tamis.
Oo.
Dito, ang ganda ng combination, sweet and sour.
Mm.
May asim ang kanilang sarsa.
Okey. Ako naman, siguro mai-input ko kung gusto niyo ng, ah, ah, relax at komportableng kain, Ping Ping ang pupuntahan ninyo.
Mm. Tama.
Siyempre dahil na indoor yon, may dine-in talaga, aircon pa, so doon kayo pupunta.
Mm. Mm.
Ngayon, kung gusto niyo ng, ah, talagang attracted kayo sa mga mauusok na inihaw, oh, cowboy-cowboy, sa gilid lang kakain, dito kayo pupunta sa Monchis.
Cowboy-cowboy, tol. Mm.
At syempre, kung gusto niyo naman ng, uh, on the go, di ba?
Mm. Mm.
Parang mga chichirya lang yung kinakain ninyo, pwede kayong dumaan doon kay Kuya Ryan.
Tama.
Ando naman yung mga chicharon style, mga ginabot natin na,
Tama, tol. Yung Ryan's Lechon, kung gusto niyo ng mga putok-batok na crispy, yung paborito natin, meron doon.
mm,
May chicharon bulaklak, may chicharon bituka, tapos yung balat ng lechon nila, parang chicharon din.
yan.
Ang sarap nga sa tenga eh. Pag <laughs> kinain ka, parang ganun.
Oo, tol. Oo.
So far, hindi ako nagsisi, tol, sa tatlo.
Sayang. Ako rin, tol.
Kung sana, kahit papano, tol, nabusog natin sila, napagsaluhan natin tong plastic labo na may kanin.
Oo.
Para kung gusto nyo pumunta dito, mga kaps, eh, ang advice namin talaga, eh, magbaon kayo ng sarili nyong kanin.
Eh, totoo naman yun.
Importante ito eh.
Oo, kasi hindi naman lahat ay nagtitinda ng kanin, no?
Mm.
Ayan. So kung may madaanan kayo tindahan ng kanin, bumili na kayo ng sarili ninyo.
Oo. Well, yung sinasabi natin, mukhang tunog patapos na tayo, tol eh.
Oo, tol.
Pero bago tayo matapos, gusto ko lang ipaalam sa inyo, hindi nyo man napansin dahil hindi namin sinasabi at hindi namin pinapakita, pero lahat ng pinuntahan natin ngayon ay iniwanan natin ng Team Canlas T V sticker dahil talagang nagustuhan namin yung tatlo eh.
Yan. Yan. Oo.
Parang favorite na rin namin yung tatlo pag pumunta kami La Loma at totoo naman at talaga namang manyaman kayo ni Tol.
Oo. Uy, outro na siguro yan.
Outro na yun!
Outro na talaga yun.
At kung nagugulat kayo kung bakit outro na yon, well, sana nabigyan namin kayo ng masayang episode today.
Yan. Mm-hmm.
Sana nabusog namin kayo. Siyempre, ang aim namin, sana ay nabigyan namin kayo ng napakagandang ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakaawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad ito. Ganda yun tol, ha? Anong ngiti yan?
Oh, ito yung ngiting B P.
<laughs> Akala ko ngiting hindi mo nakakayanin eh.
Hindi, ngiting B P, tol. Papa B P tayo.
Ano?
Oo.
Anong ngiti yun? <laughs> May B P tsaka gout. O sige na, ingat kayo palagi mga Kabs.
Yan.
Ako po, si Kabs S.
At ako po si Mayor T V.
At mula dito sa Lechon Capital of the Philippines, ito po ang T C T V two K twenty-four na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na uminom ng rule number two.
Cheers!
Alright. Ang dami nito.
Ay,
Uy, Diyos ko po. Tsaka pala,
parang gusto ko, ano, ano? <laughs> Parang gusto ko mag-tsaa.
sa dami nun eh. Tsaka pala, aprobado po, available itong ganito.
Ay.
Travel for food, pati yan, masarap kumain.
Oh, masarap kumain, meron. At syempre, yung uh, Team Canlas T V uh, Aprobado collaboration na Manyaman Mangan.
Tama. Oo. Dahil kapag pumunta kayo ng La Loma, masarap mag-travel for food dito at masasabi niyong manyaman mangan.
Masarap kumain.
Eto na, manyaman!
Keni!
Bye! Peace out!
Peace out!
Alright! Ang dami natin kinain lechon ngayong <laughs> araw.
Alright! Yay! Magtsaa tayo, magtsaa tayo!
La Loma. Ano, diretso na tayo Cebu, lechon din.
Ha?
<laughs>
Pero uh, sa, saan mo ba planong uh, next na gawin tong patalon-talon na content, tol?
Lechon?
Ano naiisip mong kainin?
Ah, uh, marami tol eh.
Kasi ngayon, puro lechon kinain natin.
Eh, tanungin natin sila habang hindi pa nag-outro ng matindi.
Ayun naman pala. Ayun naman pala.
Mga Kaps, anong gusto nyo na i-compile natin ng mga isang putahe pero iba-ibang lugar?
Yeah.
I-comment nyo dyan sa baba. Sana umabot kayo dito.
Yeah.
Dahil kung umabot kayo dito, eh nabasa nyo to at i-comment nyo sa baba.
Oh. Yeah, i-comment nyo na yan. Oo.
Sino magtatakip nito?
너만의 온기로 one more seven 날 안아주겠니?